Barbie Forteza, susundin ang payo ni David Licauco.
Chikatezz today.
Hindi mapigilan ni David na magbigay ng advice kay Barbie, na sana daw ma-explore pa ni Barbie ang world.
Last interview na sana ma-explore, ma-explore mo pa yung world, di ba? So, yeah, to be very hardworking. Siguro advice ko lang na siguro like to experience the world, labas-labas, di ba? Yung mga, yung mga hindi mo ka nagawa.
Social life outside showbiz.
Hindi, not, not necessarily social life, siguro like traveling, pwede rin social life, pwede rin, alam mo yun, like parang
Yeah.
Tama naman din sinabi ni David, dapat hindi lang puro work si Barbie, at hindi lang sa iisang mundo iikot ang buhay niya. Kaya naman, looking forward si Barbie na makapag-travel sa Hong Kong at sa ibang bansa nitong taon. Gusto daw niya bumalik sa tinaguriang Asia's World City, dahil noong nang workation sila doon ni David, October last year para sa Mega Magazine, na-enjoy daw niya ang Hong Kong landmarks, tourist spots, at lalo na daw ang nightlife.
Pero sobrang saya. Sabi ko nga, um, laking tulong din kasi na kasama ko yung Team Barbie. So parang ang dami kong kasamang na-enjoy ang Hong Kong. And now I get to talk about my experience while I was
Sabi nga ni Barbie kay David, paikot-ikot pa rin siya kasi, kung saan-saan ko pa rin siya nakikita.
Ang pa, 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 paikot-ikot pa rin siya kasi eh, di ba? Parang kung saan-saan ko pa rin siya nakikita, alam mo yon.
Ganon ginagawa ni David, kasi nga ini-explore niya ang mundo, na dapat daw ay ganon din ang gawin ni Barbie.
Chikatezz today.